Sakripisyo sa una lang na, pero kung padayon ka lang ya sa pagtulod kag pagsikad, sigurado makalab-ot ka gid sa imo kadtuan. Samahan nyo kami mga guys, lantaw naman natin sa may view sa may babaw sa Victoria's Peak, oh no. <laughs> Ay, kanami sa ilang lugar do hindi malipatan. Dula gid ang problema mo. Dali lang tawa. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, baw maglalagaw naman tayo. Pero si Tito Fred, ate, masisipak siya sa amon. Iba man ya ruta, lantawa bala ya dala, dako-dako nga motor ba? <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so umpisa na naman si Maninoy ninyo sa pagsipa. Kasama natin yung mga grupo, ang mga gwapo-gwapo, baw, lintik ang mga dagway, oh.
Gago!
So, bali ngayong adlaw mga guys, no, kay nami-nami ang tiyempo. Tapos sumabay sa amin dito si boss. So pakilala ko muna kayo kay boss, no. Andito siya, no. Lantawa ya tsura, gwapo-gwapo na iya, oh. <laughs> Basta gusto niya mga guys makita daw sa mga nanagmi nga view to, sambal ko tayo kay Kap Ruben. Kap, mangita na naman to sa nami-nami nga ruta. Baw hambal ni Kap Ruben sa ako, no. Kadto ta bala sa may Victoria's Peak. Oo, palantaw ta siya gapalibot to nga bukid-bukid. Baw, nakapamilyar sa inyo mga guys ang ruta nga ni. Dati nakadtuan na ni namon, pero balik-balikon tayo. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so kumaon muna kami dito sa may banwa ng Tubungan, no. Siyempre, ang sud-an namon pata, oo. Tapos andyan naman yung grupo natin, no, si Mang Kakao bala haw, si ano din tawag dyan, si Tito Dance, oo, shout out sa imo amigo, ha. Mauna lang kami sa imo, ha, kay man, excited na ni upod namon niya. <laughs> Matapos kami mga guys tumabok sa may hanging bridge, ito naman yung sumalubong sa amin, oh. Lawig-lawig nga taklad nga daw magululuwa amon dila, pero okay lang, importante mamaya nami-nami ang view ba, abaw. <laughs> Yun di puta. So, bali ang barangay pala na inagyan natin mga guys, no, ay Barangay Cadabdab, oo. Tapos pasaka na tayo pakadto sa hinambal ko bala na, ano, Sitio Kadinglian. Sa mga hindi pa kapamilyar nito, makikita nyo ito sa map, oo. <laughs> Amo ni sa ang ginakadtuan namon bala nga may tiyanggi sa kabilog, tapos ang, ano, ang palibot mo bukid ba, daw libin-libin ba, ay di puta.
Wow!
Pero bago tayo makalab-ot dito mga guys, no, sabihin ko sa inyo, ang taklad pala dito mga guys ay sobrang lawig, oh. Nakaagi na kami dati dito, no, bali pangalawang beses na namin itong sinaka, pero pamatyag ko, daw hindi namin malangkoy kay kalaya sa lab-ot sa may punta bala, ay hala, gapundo ko, tapos gatinga-tinga ba, ba. <laughs> Pero bilib talaga ako mga guys sa lugar na ito, no, kasi nga kahit sobrang taas bala, ay mabubuhinan talaga yung kapoy mo kasi nga yung mga view dito hindi basta-basta.
Gago!
Oo, ay abi mo lang, no. Testingi bala ti dire kadto kay tuod-tuod mangampo ka, pero paglabot mo sa ibabaw, the best gid ang view mo. <laughs> Aba.
Manginto ka pang yun puta ka.
Gago!
So, bali ang ratio natin, mga guys, no, sabihin ko sa inyo, 34 ang akong chainring, tapos ang cogs ko is 12 speed, bali G's ang pinakagamay, tapos 51 sa may likod, pero pamatyag ko, mga guys, sa mga muni nga area nga permi ko ginaagyan, agay. Daw hindi ko gid matayuyon ya, promise, ay ambot na lang gid ah. So nakalabot na tayo, mga guys, sa may Barangay Bato, antes na makalabot sa may Sitio Kadinglian, no. Ang dalan pala nila dito, mga guys, no, ga-winding-winding, oo, taklad nga lawig-lawig, tapos dulong nga lipot-lipot, kag siyempre, may mga view nga nagmi. <laughs>
Oh my God!
So baka sabihin ng mga iba, mga guys, no, pag may inuupod kami na bago, ay ala, baka sabihin ninyo na binubudol namin, ha. Ay po, hindi. Ay, gusto ko lang sana masama siya para naman makita niya ang view diri sa ibabaw bala. Tapos maipabugal sa mga amigo ya nga nami-nami to sa babaw, pre. Oo, upod ta to bala, abaw. <laughs> Anang damay pang animal ya.
Gago!
So guys, sa mga gusto bala makakadto sa diri sa may ginahambal ko bala nga Victorias Peak, no, pwede kamo kaagi sa may Leon nga area, pero mas maganda talaga kung dito kayo dumaan sa may Tubungan kasi ay yung taklad dun sa may kabila, parang alanganin talaga. Medyo malip-ot lang man, pero ang problema lang galing kay tulod tanan, abaw. <laughs> Kung sa Leon kamo, mga guys, nga banwa maagi, no, madiretso kamo sa may Asian Victorias, tapos malab-ot kamo sa dalan pakadto sa may Takuyong, oo, diretso-diretsohon nyo lang na, tapos may ano na da, may dalan na da pasaka sa may Sitio Kadinglian. Makita man na sa inyo nga map, no, pero sabihin ko sa inyo, halong lang kamo ko mag-agi kamo didto kay man tama gid ya kataas nga turuklado, no, tapos hindi masyado masikadan kay man tama man kabunbon, abaw. <laughs> Sa wala gapamati, ti bahala kamo da kay man ako ya gahinay-hinay lang ko diya, awa.
Wow!
No matapos na kami, mga guys, makapag-picture didto sa may ibabaw sa punta sa Barangay Bato, no? Amat-amat naman kami didri, oh. Taklad na tayo, mga guys, no? Pakadto sa may Sitio Kadinglian nga hinambal ko. Baw, pag-abot namon didri bala, mga guys, no, nga area. Budlay-budlay naman isa kay man bunbon ang imo sakaon. Tapos, ay, lawig-lawig pa. Ti lantawa. Lantawa ang upod ko kay tama kakapoy. Ari nagsupsop na sa Mountain Dew. <laughs> Aba. No matapos kami, mga guys, no, magdidi sang amon nga Mountain Dew, amat-amat na kami kay man ang tubang sang tiyangge nga ginkaimnan namon bala, amo na niyon na, lantawa. Amo ni sang ginahambal nila nga Victorias Peak, mga guys, no, na pwede ka di katambay sa babaw, tapos madala-dala ka didri bala sang uyab mo kag magsaot-saot kamo cha-cha. Aba. <laughs> So, bago tayo, mga guys, magnaog, no, ipapalantaw ko muna sa inyo ang nagbinagmi nga mga view.
Gago!
Oh, dito, mga guys, makikita nyo palibot, oh, palibot talaga ng mga bukid yan nakikita talaga namin dito, no.
Mount Napulak, Bucari, makikita mo dito, Balda, no? Makita, mga guys, promise. Tapos makita mo man ding syudad, galing problema. Layo-layo gid dya. <laughs> So, ito na ngani, mga guys, so nagdulhog na tayo sa area na palapos sa Takuyong, no? Baw, grabe, kung kayo talaga mag-agi dito, halong talaga kayo kasi sobrang bunbon, no? Hindi talaga, mga guys, mapugngan kahit prinuhan mo, parang maglalapaw ka kasi nga yung guma mo kahit gaano kamahal, pag naprinuhan mo, ati, way ta problema da. Maligid-ligid ka gid dya, tan-awa bala si boss, oh, na, natumba. Pero okay lang, importante safe sa kay man pag preno ya, sabay ligid-ligid lang kuno ya, abaw. <laughs> Daw aktor ba?
Wow!
So, kunting tips lang, mga guys, no, sa mahilig mag-trail, tapos makalabay sila sa bunbon, halong talaga sila, mga guys. Ang preno naton, di naton masyadong tum-ukon kasi nga pag tinum-ok mo, nag-i-skid yung likod, tapos ilalampos ka na lang ng alang-alang. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ambot lang kung ang iba ni kabalo ni, pero kung hindi sila kabalo, te, sorry na lang eh, kamo bahala sa kabuhi nyo, kay man, mas gwapo ko sa inyo, joke.
Gago!
So, yun na ngani, mga guys. So, finally, nakagwa na ta sa trail nga sobra kakapoy, pero nai-enjoy ba? Maraming salamat, mga guys, sa panood sa aming video, no? Magpupuli na ang grupo sa uulitin. Halong ko mag-ride. Dapat permi kita safety, ha? Halong permi, good luck sa inyo. Paalam na po. God bless. I love you. <laughs>